Naging emosyonal, nagsimba at kinumusta ang mga kaibigan. Yan ang ilan sa mga pinagkaabalahan ni dating Senador Leila De Lima matapos payagang makapagpiyansa sa mga kaso kaugnay ng paglaganap umano ng iligal na droga sa Bilibid. Dahil sa kasong yan, 7 taong nabilanggo si De Lima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Pumasok na, ma'am. Pumasok na.
Napahagulgol at napasigaw na si dating Senadora Leila De Lima nang marinig ang mga katagang motion granted. Makalipas kasi ang 6 na taong pagkakakulong, pinayagan na siyang makapagpiyansa sa ikatlo at huli niyang illegal drug case. Kaya naman napayakap na lang ang senadora sa kanyang mga kasama sa loob ng Muntinlupa RTC Branch 206.
Sa wakas, makakalaya na po ako.
Lalo pang bumuhos ang emosyon nang makatapak sa labas ng courtroom si De Lima.
Alam niyo po, napaka-sakit ang
Taas lang, taas lang, taas lang. Baka masubsob kay ma'am
na wala kang kasalanan. At ayaw ko pong mangyari to sa iba. But I don't want to be sad or bitter today. This is a moment of triumphant joy and also of thanksgiving.
Base sa desisyon ng korte, pinaboran nila ang hiling na makapagpiyansa ng 300,000 piso si De Lima para sa kanyang huling illegal drug case. Bigo raw kasi ang prosekusyon na patunayang malakas ang ebidensyang guilty ang dating senador. Ganon din ang mga kapwa-akusadong sina dating Bureau of Corrections Director Franklin Bucayu at dating mga aide na sina Ronnie Dayan at Jonel Sanchez. Gayon din ang sinasabing bagman ni De Lima sa New Bilibid Prison na si Jose Adrian Dera. Sa gitna naman ng pansamantalang paglaya ng dating senadora, nagpasalamat ang kanyang pamilya.
We are very thankful that finally she is free from this most unjust detention, which is more than 6 years already today. If you look at the evidences in all, dapat matagal nang grinant yung motion for bail.
Nagbunyi naman ang dating kasama sa Senado ni De Lima na si Senadora Risa Hontiveros nang mabalitaan ang desisyon ng korte.
Sobrang laking vindication ito para kay Sen. Leila at para sa buong oposisyon. Si Sen. Leila na miyembro ng oposisyon na pinaka-sumalo ng pinakamalalakas na dagok mula sa Administrasyong Duterte. Si Sen. Leila na nag-labor sa ilalim ng tatlong walang kakwenta-kwentang kaso at kailangang hintayin na isa-isang mag-recant yung mga di umanong saksi laban sa kanya.
Si Senator Bato de la Rosa na kaalyado ni dating Pangulong Duterte, nirerespeto naman daw ang naging desisyon ng korte. Pero tanong niya, lumalabas raw ba na mahina ang kaso kay De Lima?
I respect court decisions, as I always also observe separation of powers.
So, respetuhin natin kung anong decision ng korte. Worthy to be bailed, to be granted bail, or is na talagang bailable yung kaso niya, dapat noon pa binigay the bail yan, di ba? Wow! As I've said, I observe separation of powers.
Sa ngayon, ang plano lang daw ni De Lima ay makauwi sa kanyang probinsya sa Bicol. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.